チがですね、ウエイトが乗ってんですよね。
Sa unang 23 laban ng 8th Division World Champion Manny Pacman Pacquiao, kung saan po ang lahat ng ito ay ginanap sa Pilipinas. At dito din niya natikman ang unang maging kampiyon matapos niyang tangayin ang OPBF Flyweight title sa nooy kampiyon na si Chokchai Chockvivat.
Years old, and Manny Pacquiao 20 years old, and Chokchai.
Matatandaan na ang kanilang laban ay ginanap sa Mandaluyong noong June 26, 1997.
New OPBF champion.
Dito ay maituturing na malaking bagay ang OPBF sa naging karera ni Pacman dahil ito ang naging daan para makapasok siya sa ratings ng WBC at mapanalunan ang World Flyweight title. 6 na buwan ang dumaan matapos niya makuha ang korona. Dinipensahan niya ito kay Narong Dutch Tuyawat sa Koronadal, South Cotabato.
Is fighting the red trunks and the Thai Singh.
Pinataob niya agad sa round 1 ang challenger para mapanatili ang kanyang pagiging regional champion. At ito ang kanyang huling laban dito sa Pilipinas bago siya magtangka na dumayo sa ibang bansa. May 18, 1998 kung saan inimbitahan sa Japan si Pacquiao para naman depensahan ang kanyang OPBF title kay Shin Terao. Ngunit sobrang nakakamangha si Pacquiao dito kahit ito ang kanyang kauna-unahang beses na lumaban sa ibang bansa. Naging epektibo ang kanyang mabangis na opensa para sa laban na ito kung saan ay inikot-ikutan siya sa unang minuto ng pambato ng mga Hapon. Ngunit sa kalagitnaan ng round ay nagsimula ng kumagat ang kaliwa ng ating pambansang kamao, kaya walang magawa si Shin Terao kundi ang tanggapin ang hindi mabilang na mga kamaong dumapo sa kanya, at dahil dyan ay bumagsak siya nang pupugi ng opensa ni Pacman. Makikita naman sa kanilang laban na ayaw siyang papahingahin ni Pacquiao. Sa pangalawang bagsak ay tumayo pa rin si Shin Terao, ngunit baliwala lamang ito dahil mas lalo pang bugbog ang inabot niya at bumagsak sa pangatlong pagkakataon ang Hapong boksingero. Kaya nagdesisyon na dito ang referee na tapusin agad ang laban. Sa halip na dumiretso si Pacman sa red corner ay pumunta muna siya sa neutral corner dahil akala nito na itutuloy pa ang laban. Pero matapos lumingon at makita niyang tapos na pala ang bakbakan ay saka pa lang nito pinuntahan ang kanyang grupo. At nang matapos siyang uminom ng tubig ay pumunta si Pacman sa gitna ng ring para ipakita ang kanyang pagrespeto sa lahat ng tao. Dito ay medyo parang nakakalungkot lang kasi makikita sa kanya na kahit nanalo pero parang hindi itsura nang nagwagi ang dating sa kanyang mukha, kung saan ay hindi tulad noong napanalunan niya ang OPBF title o kahit nung nakapagdepensa siya sa Koronadal, South Cotabato. Nakakapagtaka na halos ay hindi man lang natin siya nakita ngumiti sa kanyang unang tagumpay sa labas ng bansa.
At dito mapapansin na habang may sinasabi ang kanyang manager noon na si Mr. Rod Nazario ay nakaamba na ang kamay nito. At dito makikita at nang parang patay malisya si Pacquiao ay dito na siya sinapak. Matapos niyang sapakin ay humarap na rin si Pacman kasabay ng pagsenyas ni Nazario na lumapit daw. Palaisipan dito ang nangyaring ginawang pagsapak ni Nazario kay Pacman. Siguro isa na dyan ang nangyaring headbutt sa unang pagbagsak ng Japanese fighter. Dahil kumbaga, isang ama lang na figure si Nazario kay Pacman kung saan ay pinagsasabihan niya si Pacman na mag-ingat sa mga ganitong sitwasyon dahil baka naman ay mauwi sa wala ang pinaghirapan. At isa pa, alam naman ng lahat na kaliwete si Pacquiao kaya sanay na din ang Japan na may Filipino Southpaw ang pinapaharap sa kanila doon bilang Orthodox. Kaya sinasabihan muna ang boxer bago pa man tanggapin ang kontrata na kung talagang gusto niya at kapag pumayag ito ay hindi siya dapat lumaban bilang kaliwete. O kung di naman ay walang iaabot na bayad sa kanya pagkatapos ng laban. At ang pangatlong posibilidad bakit siya nasapak ay marami ang usap-usapan na ang laban sa Japan ay fixed fight sana kung saan mas ang Japanese fighter ang pinaboran. Ngunit dahil naman may pride si Pacman at ayaw ibenta ang laban ay tinapos na lang niya ang challenger. Ngayon, yan nga ba ang dahilan kung bakit kahit nanalo si Pacman ay nagawa pa rin siyang sapakin ng kanyang manager? Ipagpalagay naman natin na totoo at nangyaring pumayag si Pacman na ibenta ang laban niya noon ay baka naman hindi na siya umabot hanggang sa katayuan niya ngayon. Kaya siguro hanggang tanong na lang muna tayo dahil ang tanging makakasagot at makapagbigay linaw sa mga ito ay ang ating pambansang kamao na si Manny Pacquiao. Kaya maaalalang ang kanyang dating manager na si Rod Nazario ay namayapa na ito noong 2009. At ng 2005 naman, may nakikitang isyo kasi inamin ng lawyer ng promoter ni Murad Muhammad na dinadaya daw umano ni Mr. Nazario si Pacman sa kanyang mga premyo sa US. At ito ay itinanggi naman ng akusado.